Hello guys, good morning. At this moment, i-explain ko lang kung bakit tayong mga Katoliko ay nagrorosaryo. Kasi itong pagrosaryo po natin ay tinutuligsa po ito ng other Christian denomination. Dahil sabi nila ay itong repetitive prayers ay galing sa mga pagano. So, ang sagot natin nito mga guys, wala sa lumang tipan ang nagsasabing dasal ng pagano ang repetitive prayers. Ang aklat mismo ng mga awit na naglalaman ng mga dasal ng Israel ay may mga repetitive prayers, na mga prayers na paulit-ulit. Halimbawa na lang ang awit 136, versikulo 26, kung saan inuulit-ulit ang mga salitang ito, pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Pati na sa Bagong Tipan, nagbigay si Jesus ng talinghaga tungkol sa pagdarasal kahit na sa pangulit-ulit sa pagdarasal. Ang talinghaga tungkol sa isang balong nangungulit sa isang hukom na walang takot sa Diyos. Sa mababasa yan sa San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 1 ngadto sa 8. Si Jesus mismo ay nagdasal ng paulit-ulit noong siya ay nasa hardin ng Getsemani. Inulit-ulit niya ang kanyang dasal sa Ama. Muli siyang lumayo at nanalangin, Ama ko, kung hindi po maaring maialis ang kupang ito, malibang inumin ko. Mangyari nawa ang inyong kalooban. Muli siyang nagbalik at nakita naman niyang natutulog sila sapagkat sila'y antok na antok. Iniwan niyang muli ang tatlong alagad at siya'y nanalangin. At iyon din ang kaniyang sinabi. Saan mababasa yan guys? Doon po sa dito po sa San Mateo Kapitulo 26 versikulo 42, 44 ngadto sa 44. Kaya unawain nating mabuti ang katuruan ni Jesus tungkol sa pagdarasal sa panalangin ninyo, kasi ito po ang ginagamit ng mga other Christian denomination para sa pagtuligsa ng ating Santo Rosario ay dito sa San Mateo 6 City na Nagaingon o sa panalangin ninyo, huwag kayong gumamit ng maraming salita na walang kabuluhan, gaya ng ginawa ng mga Hentil. Ang akala nila ay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Dito mga guys, yung mga salita na walang kabuluhan. So, babbling ba? Babbling. Mao ni o ito po yung ang ibig sabihin mga guys. Dahil ang tinutukoy dyan ni Jesus ay ang maling akala na sa haba ng ating dasal at sa dami ng ating salita pakikinggan tayo ng Diyos. Ang hinahanap ng Diyos ay ang tiwala natin sa Kanya. Ito guys, ang pagdarasal ng Santo Rosario ay hindi lang dasal ng bibig. Habang inuulit-ulit natin ang dasal, pinagninilayan natin ang mga misteryo ng buhay ni Jesus. Ang kaniyang pagsilang, ang pagbibinyag sa kanya, ang pagdarasal niya sa Getsemani, ang pag-akyat niya sa langit at iba pa. Kaya sa pagdarasal ng Santo Rosario, ang buhay niya, si Mama Mary ay tumutulong sa atin sa pagninilay tungkol kay Jesus. Talagang nilalapit tayo ni Mama Mary sa kanyang anak. Katulad lang din yan sa yung first miracle ni Jesus Christ doon sa kasal sa Cana. Yung ina yung may kayat sa kanya na gumawa ng bino. Kaya nga ang ina niya ang nagkayat sa kanya, ginawa niya. Ganon din guys, pag tayo po ay lumapit at saka magpatulong po kay Mama Mary, eh syempre pakikinggan si Mama Mary ng kanyang anak na si Jesus, dahil ina niya yun. So yun lang guys. So bye guys. Pro Deo et Ecclesia. God bless us all.